Inyo, ah, Mister Gokotano, si Xander po ito at si Angel.
Hello. Good morning po, sir.
Opo, sir, kamusta po ang uh, Moalboal, Cebu as we speak right now?
Uh, so far, ma'am, until this time, wala, wala pa rin naman kaming na, natanggap na reports from our barangays na may mga damages. As of now, our B F P team, together with our engineering team, is the, they're robbing our yung mga building namin, yung mga infrastructure namin dito sa Moalboal po.
Opo. Ah, kagabi po naramdaman din po ba sa inyong lugar ito hong pagyanig?
Yes, sir. Naramdaman po namin, sir. And just, just right in time na magtunog yung uh, municipal alarm system namin kasi we just installed our uh, alarm system. Yung siren po.
Mm-mm.
Mm, opo. Mhm.
Oo. Actually, dalawa po itong na- na-set up namin dito sa municipality of Moalboal. We have a one in our at the top of our multipurpose building sa dito sa Moalboal, which is in Poblacion West. At saka yung isa is in Barangay uh, Bastiot. So they will see, uh, they will tutunog po sila synchronized during call time sa office hours, eight A M, twelve noon, one P M at saka five P M at saka yung curfew time natin na ten o'clock.
Mhm.
So it was just in time last night nang tumunog yung siren at ten o'clock na curfew, saka rin sumabay yung pagyanig.
Mhm, mhm.
Oh.
Opo, kumbaga po nadidetect nung inyong ah, aparato yung lindol at at ah, kumbaga pagka nag Opo, kung nag-a-alarm siya, ah, dahil ibig sabihin nga po may nangyari.
Yes po, sir. Yes. Ah, actually po, sir, yung alarm system alarm system natin namin dito sa Moalboal is, is separate from the ah, kasi kasi po yung Moalboal is one of the recipient of the PHIVOLCS program, yung sama doon is yung from Japan.
Mhm. Opo.
So yung tinatawag natin na Philippine Earthquake Intensity Meter Network.
Mhm.
So isa din po recipient yung Municipality of Moalboal. So separate po yung alarm natin at saka yung intensity meter.
Ah, opo. Mhm.
It was just right in time, a few, few seconds from the ten o'clock curfew call, yung tumunog yung alarm, saka sumunod din yung pagyanig.
Mm.
Kumbaga po, ah, parang mas nauna ho yung alarm kasi kumbaga na-detect na nung aparato sa ilalim pa lang ng lupa.
Uh, yung alarm, sir, is separate from the P M net apparatus natin dito sa Moalboal.
Ah, okay. Opo, opo. Mhm.
Oo.
Opo, Sir John Warren, nakapagsagawa na po ba ng assessment ang ating mga otoridad para sa mga kababayan natin ano, na nagsibalik na?
So, yes po.
Kasi of course, pag lindol, lumabas sila ng kanilang mga tahanan.
Yes.
Mhm, mhm.
Yes, ma'am.
Nakapagsagawa na ba ng building assessment?
Uh, as of now, ma'am, uh, naglilibot po yung uh, B F fifteen namin dito sa Moalboal, saka yung engineering team, checking on the uh, yung mga malalaking infrastructure natin dito sa Moalboal. Uh, we're also waiting for the barangay captains, yung sa mga mountain barangays at saka yung all the rest of the other barangays. Uh, actually, we have fifteen barangays here in Moalboal. Uh, ito yung peninsula, saka walo yung nasa mountain areas. Uh, we have a call time at nine thirty, so a few minutes from now. Then we have our schedule by ten o'clock na meeting to give the report sa barangay nila kung ano yung status sa mga infrastructure o ano yung nangyari last night.
Mhm. Opo. Ang Moalboal po ay isa ho sa mga tourism spots sa Cebu, tama po, sir?
Yes, sir. Uh, actually, it's, it's a, kung, kumbaga sabihin natin na, uh, ano yun?
Opo. Mhm.
Parang, eh, eh, parang destination namin because it's, it's one of the, it's one of the attraction yung Sardine Run.
Opo.
Oh, because it's only two in the world. Yung isa is in Africa, and the other Sardine Run na ma-, ma-, mawitness natin is second is here in Moalboal, Cebu.
Opo. Mhm. Kung kung gayon po, pagkatapos po nitong ah, lindol kagabi, meron ho bang mga kabawalan muna sa mga tourist spots dyan po sa Moalboal?
Wala naman po. Actually, last night, just right after the earthquake, kasi pinick up ko yung misis ko, they're having the overtime work. Uh, I also did personally uh, roving doon sa tourist area natin, yung sa Barangay Bakbiyok, sa Panagsama.
Mhm.
Actually, that was past eleven o'clock. Uh, wala na po, ilan lang po yung tao sa labas.
Mm-mm. Opo.
Then for now, wala namang interruptions for any activities. Okay na naman. Uh, we just
Mm-hmm.
Opo.
declared uh, uh, suspension of classes on all, in all levels sa private at sa public.
Mhm.
Opo, at least mabuti na...
For the safety and security for mga students.
Mm-mm. Opo, Sir John Warren, mainam naman po na hindi, hindi na pinsala ano, ang Moalboal.
Mm.
Pero kayo po ba ay magpapadala po ng mga tauhan dito nga po sa Bogo, Cebu para tumulong dito po dahil pa marami pa po tayong mga kababayan pala ang hinahanap ng mga pinaniniwalaan na nadag-anan ng mga gumuhong uh, mga establishmento?
Yes, ma'am. Uh, actually, for now, ma'am, we are still monitoring on the Zoom meeting sa yung sa O C D. And we from the seventh District dito sa South, we are planning to make our unified move na maghatid din ng tulong sa North area. But for now, we are monitoring on the status at uh, yung, yung possible na dadaanan kasi uh, as I have seen in some other posts from our on social media, may yung dadaanan natin is going to Bogo, is dadaan tayo ng uh, Pinamungahan.
Mm-hmm.
<clears throat> And as I have seen in the pictures, is malaki pong boulders yung nasa gitna ng daan. So hindi basta-basta
Kaso hindi makadaan.
Mm, hindi makakadaan.
madadaanan ng four wheels.
So for now, we are still monitoring and waiting for updates kung ano yung status doon sa passageway, kung ano yung maibigay namin tulong. Then we also convene with other uh, L D R M municipal offices kung ano yung maibigay namin tulong doon.
Op.
So may, may gratitude din kami sa kanila because last time we had Medellin, Bogo, uh, Daanbantayan, they also send their help pagkatapos ng Odette. So in return, kami din dito sa South, we are also uh, planning to make our moves, but we are still monitoring yet for the status kung ano yung maaaring gawin namin in consensus with other L D R M offices sa municipal level.
Opo, kuryente po at yung uh, linya po ng komunikasyon, naapektuhan po ba?
Uh, dito sa Moalboal, wala din naman po. Then for so far ngayon, we, uh, our uh, focal persons from other uh, major agencies, they have still their connections. They're sending updates on our operation center sa O C D. So for now, we're still monitoring kung ano yung maging plano namin.
Opo, and with that, Sir John Warren, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Tat- tatawag ho kami ulit, sir, kung meron
Ingat po kayo.
Thank you din po.
pong mga updates, ha?
Thank you, sige po, sir.
Opo, nakausap po natin si Ginoong John Warren Gocotano, ang hepe po ng uh, local D R R M O dyan po sa Moalboal, Cebu. Hindi kaya tinanong ko kung, di ba sila yung sa Sardine Run nga, yung mga diving, diving.
Yeah. Oy, napuntahan ko yan.
Baka kasi merong mga kabawalan na parang, oo, mhm, oo,
Mm-hmm. Bawal muna yung mga turista. Pero so far, parang wala naman dahil hindi naman sila ganoon. Mabuti naman, ano? Sa awa ng Diyos, hindi po ganoon naapektuhan.
oo, oo, mhm.
Ito nga pong Moalboal. Oy, partner, ito po ha, yung casualties, base po sa datos ng N D R M C, uh, twenty-six pa rin, pero ang breakdown, labing siyam ay mula sa Bogo, lima ang mula sa San Remigio, isa ang mula sa Tabulan, Tabuel, Tabuel.
Bago? Mhm, mhm. Grabe. Mhm.